Yun po mga kasimple, mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, bali ngayong araw po ay may mission po tayo mga kasimple. Mamimigay po tayo ng mga uh, school supplies kung saan uh, dito po sa lugar na kung saan po ay uh, mahihirap po yung nakatira. Dito po sa Balumbato, sa ilalim po ng tulay mga kasimple. Uh, uh, magpupulubi social experiment po tayo. Uh, Siyempre, magbibihis po muna tayo ng pangpulubi. Ginawa natin ito hindi para magpaawa or kaawaan. Ginagawa natin ito dahil dito po ako masaya habang tumutulong sa kapwa. So ikaw na nanonood, kung nagustuhan mo ang video ito, please pakishare naman po at mag-like na rin kayo. Para sa mga susunod pa nating video ay mas marami pa tayong deserve na matulungan. Yun, maraming maraming salamat po. So yun na nga guys, at uh, uumpisa na po natin yung pamimigay ng notebook. May mga bata na po dito na nakapila. So samahan nyo po kami mga kasimple. Anong grade mo na? Grade two ka na sa pasukan. Sige, bibigyan kita ng note, notebook tsaka papel ha. O, ito. Yan, pang grade two. O, mag-aral ka mabuti ha. Okay, God bless. Ikaw boy, anong grade ka na sa pasukan boy? Grade three. Ikaw boy?
Grade five po.
Ah, ito. Grade five. Ito kaya mag-aral ka mabuti ha. Ano sasabihin mo?
Thank you.
Okay. Aral mabuti. Ikaw, anong kinder? Ito. Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Okay, God bless. Aral mabuti ha. Ikaw, anong grade ka na ne? Grade four. Yan. Ano sasabihin mo? Okay, God, mag-aral mabuti ha.
Grade four ka. Ito, pang babae. Ano sasabihin mo? Mag-aral mabuti. So yun mga, mga bata. Ako po ay hindi nakapagtapos ng elementary sa hirap ng buhay. Kaya nagagawa natin to sa mga batang kapos sa buhay, mga kasimple. Sa simpleng pamimigay natin, eh, ano, makakatulong tayo sa mga batang may ano, pangarap sa buhay, gusto makapag-aral. So kaya natin to ginagawa. Dahil unang-una, napakahirap ng ano, napakahirap ng walang pinag-aralan. So sa simpleng ano, pamimigay natin, sana makatulong sa kanila kahit papano. Ikaw boy, mag-aaral ka ba ngayong pasukan? Anong grade ka na? Grade two. Ilang taon ka na ba? Ah, six ka na, grade two. Baka grade one ka lang siguro. Ha? Ah, grade two ka na? O, ito. O, ano sasabihin mo kay kuya? Thank you. Mag-aaral ka mabuti ha. Okay. Nakakatuwa po yung mga bata na nabibigyan natin. Nakangiti po sila. Nakangiti sila na nabigyan, mga kasimple. Kaya, halika. Ano pangalan mo, boy?
John Mark po.
Ilan taon ka na?
Ah, ten.
Ilan taon ka na? Anong grade ka na sa pasukan?
Grade two.
Grade two. Aral ka mabuti ha. Yan ano mga kasimple. Sa simpleng regalo natin sa mga bata, at least makapagpasaya man lang tayo ng mga bata dito sa ilalim ng tulay. Ah, kung saan po ito, dito po to sa may Balumbato. At mm, ito po yung dating nasunugan nung nakaraang buwan dito sa ilalim ng tulay na to.
Kapatid niya po, ayaw niya po ano
Ha? Halika rito. Ha? Yung kapatid mo? Grade two. Oh, ito na, ito na, sa kapatid mo. Halika.
Ano ko, grade three po.
Oh, ito, grade two. Oh, sabihin mo sa kapatid mo, aral mabuti ha. Okay. Grade three ka sa pasukan. Ano pangalan mo? Ano ba pangarap mo paglaki?
Pulis.
Pulis. Wow. Ganda yun ah. Pagbutihan mo yung pag-aaral mo para maging pulis ka paglaki mo ha. Ano sasabihin mo?
Thank you po.
Oh, God bless.
Ikaw na eh. Ha? May anak tang mag-aaral, te? Halika rito. Grade two. Oh, okay. Ito, te, oh. Pag-aralin mo mabuti anak mo, ha. Sa simpleng tulong, ha.
Ito,
Okay, God bless, God bless. Ha, grade five.
Pwede ba pang grade one yan? Kuya, grade
Hindi, meron akong pang ano rito. Pero yung wala pang nabigyan sa inyo sa mga anak nyo, wala pa?
Wala pa.
Asa yung mga anak nyo? Tawagin mo rito, te. Bali, ano na lang to? Tatlo na lang.
Grade six. Kuya, may grade Ayan, ayan, grade six.
Ah, asan?
Grade eight.
Grade eight. Wala!
Ikaw, ikaw dito. Grade five ka, grade five.
Anak ko po, ayun o.
Saan?
Grade six tayo.
Kala ko grade eight.
Ito, grade five ito. O, mag-aaral ka mabuti ha.
Grade two, kuya.
Ano pangalan mo?
Ashley po.
Ashley. Sige, mag-aaral ka mabuti ha.
Thank you po.
God bless.
Kuya, grade two.
Grade two. Dalawa na lang ha. Grade two.
Akin, kuya, wala din.
Ano pangalan mo?
Matthew po.
Matthew. Sige ito. Mag-aaral ka mabuti ha.
Kuya, grade two rin, kuya.
Ha?
Ako din, grade
Grade two, last na to. So, paano to?
Kulang eh.
Grade two. So, paano to? Isa na lang.
Kasi, taga Ate tayo.
Sino sa inyong dalawa? Ha? Okay lang?
Ate na lang, kuya.
Hati na lang kayo? O kayo nang bahala mag-usap ha. O, ano? Mag-aaral kayo mabuti ha.
Ah, dito muna kayo.
So yun mga kasimple, at uh, dito na po nagtatapos yung ating pamimigay, no, sa mga bata. Kahit papaano ah, nakatulong tayo ng konti sa mga nakatira dito sa ilalim ng tulay. Maraming maraming salamat po. Ah, unang-una sa ating mahal na Panginoon na hindi po tayo pinababayaan sa araw-araw. At syempre nagpapasalamat po ako sa mga viewers nating walang sawang sumusuporta sa ating mga ginagawang video. Sana po patuloy niyo po akong suportahan sa aking ginagawang ito dahil ah, wala naman po akong ibang purpose kundi ang makatulong sa kapwa sa maliit na paraan. Ah, balang araw po siguro ah, pagka marami na tayong ah, supporters o yung manonood, eh, siguro mas malaki po yung ating maibibigay sa ating mga kapwa Pilipino na hirap po sa buhay mga kasimple. Nagpapasalamat nga din pala ako kay Ma'am Maripin Robles na siyang nag-sponsor sa sa ating pinamigay na ito mga kasimple. Thank you po Ma'am Maripin Robles. Uh, ingat ka po dyan palagi at God bless po sa iyong kabutihan. Sana nagustuhan nyo ang simpleng video natin ngayong araw at sana patuloy niyo akong suportahan sa aking ginagawang ito mga kasimple.